Espesyal na kasangga sa Community Garden.
Pinakamaganda kasi kakaiba. Kasi mga special child, dati kala ko sa mga special child, hindi mo sila kayang turuan, hindi sila pwedeng sumunod. Kakausapin mo sila ng tama, na itrato mo silang kapares mo.
Tulong sa mga bulag na masahista.
Sabi nga po ng ating Kalihim Secretary Rex Gatchalian, always happy to serve with extra love and extra care.
Outreach program ng Kasangga Mo ang Langit Foundation nagpasaya sa mga bulag na masahista. Ako naman ang inyong kasangga, JR Langit.
Samahan po niyo kami pasyalan ng Community Garden kung saan kabilang ang mga nagtatanim ng mga special at mga abandonadong mga bata. Ito po si Pareng Rey Langit. Sa isang compound sa Rodriguez, Rizal, makikita ang garden na may tanim na iba't ibang klase ng gulay. Merong talong, oregano, okra, kamatis, kangkong, at maging ang spinach.
Tapos dito pa yung
Ordinaryong halamanan ito kung titignan, pero alam nyo ba na marami sa mga nagtatanim dito ay special children?
Kasi ang pinakakailangan dyan, magustuhan ka ng mga bata. Meron silang sixth sense kung ikaw ay nagpapanggap lang or talagang tunay yung pagtulong mo. Pag lumapit sa'yo yung bata, gusto ka nila. Pag hindi lumapit sa'yo, isang malaking problema yun. Ang kailangan mo lang patience.
Kabilang ang mga special child na tumutulong sa pagtatanim sa mga alaga ng Cottolengo Filipino Incorporated. Ang halamanan sa loob ng Bahay Kalinga ay pinagtulungan itatag ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Office of the Provincial Agriculturist ng Rizal, Municipal Agriculture Office ng Rodriguez at ng ICM o Inspiring Champion Mountaineers na isang non-profit organization.
Kasi nga po ito ampunan, ang nakaisip po ito ng name, taga-ATI. Eksakto-eksakto kasi nga yung mga special child dito o special adult, habang buhay na sila nakatira dito. Ang trato sa kanila, hindi pasyente bilang kapamilya.
Bukod sa isang paraan ito para himukin ng publiko at ang komunidad na magtanim para sa pang-araw-araw na pagkain, nabibigyan rin ng self-fulfillment ang mga batang may kapansanan.
Ang pinakamahalaga sa kanila yung nag-enjoy sila. Nagkakaroon silang tiwala sa sarili nila. Natututo sila, sir. Katulad yung isa doon, hindi namin siya pinagdidilig. Kasi nung nagdilig siya, nilunod niya lahat. Wala kami naitanim. Ang tawag namin sa kanya, Boy Lunod. Pero nung nakaraan, sir, nagulat ako. Yung pagdilig niya, kontrolado na. May fulfillment sila, sir. Lalo naka-wheelchair.
Kapag ano ka, nakapagtanim tapos may aanihin ka.
Opo, mas yung kita niyo, hindi niyo napansin yung naka-wheelchair. Si tawag sa kanya, Vin Diesel. Tatanim siya ng seeds. Napakagaling niya. Kaso lang, bago niya malagay yung seeds, siguro mga 5 minutes kasi nga, nanginginig yung kamay niya. Yung isa, sir, yung nagtatantrums. May experience ako dyan, di ba nagtatanim kami ng buto. Tapos, sabi sa akin ng isang volunteer, Sir Joel, umiiyak. Si Kuya. Sabi ko, bakit? Nung tinignan ko, wala siyang daliri. Sabi ko, ano gagawin ko dito? Ang inisip ko na lang, para hindi na siya umiyak, eto ma'am, igawin mo sa kanya. Yung kamay niya, iyan sa lupa.
Bago sumabak sa kanilang urban farming, sumasabak na rin sila sa training ng DAATI, ang mga miyembro ng ICM. At makaraan ng halos sa 2 taon mula na simulan nila ang paghahalaman, marami na rin silang napatunayan sa kanilang mga kasabihan at naniniwala tungkol sa pagtatanim.
Naniniwala ako sir sa green thumb. Nagtatanim ako noon, hindi nabubuhay. Unang-una, yung butong binili mo, expired na. Tapos, yung lupang ginamit mo, wala siyang nutrients, pangit siya, contaminated. Tapos, kulang ka sa tubig. Ang isa pang mahigit yung araw. Katulad nung talong, sir, sun-loving vegetable. Kailangan niya mga 8 hours. Malalaman mo siya, sir, na kulang siya sa araw. Dapat yung okra mga ganyan lang. Pero pag lumakpas na yun, ibig sabihin ng kulang sa araw. Pinipilit niya abutin yung araw.
Totoo ba yan? <laughs> Kinakausap?
Hindi, totoo daw yun. Kasi mas maganda rin, kinakausap yung halaman.
Nasa 1.5 ektarya ang halamanan sa Bahay Kalinga. Pero ang pananim doon ay nilalaan sa personal na gamit ng Bahay Ampunan.
Meron akong ginawang experiment doon, yung companion plants. Yung halaman na pwede siya magsama. Ngayon ko lang nalaman, meron pala magkaaway. <laughs> Hindi mo sila pwede magsama, hindi sila mabubuhay.
Matapos maging matagumpay ang halamanan, lumawak pa ang pag-aalaga ng grupo na ngayon ay may kasama ng mga manok.
Hindi lang po ito urban gardening, integrated po, pati yung pag-aalaga sa hayop kasama rin po. Saka mas magandang mag-alaga tayo ng sarili nating manok. Alam niyo ba yung tungkol sa manok? Kasi dati 45 days. Hindi na siya 45 days, 22 days. Hindi, ibig sabihin, sinasaksakan ng ano. Kaya kayo magtataka, bakit kayo nagkakasakit?
Hindi nagtatapos sa community garden at ang pag-aalaga ng manok ang target ng ICM at partners nila sa proyektong ito. Sinisikap ng grupo na balang araw ay makakalikha sila ng sarili nilang mga produkto.
Future plans po para dito po sa inyong farming?
Sana makapag-produce kami ng sariling product pag merong anniversary ang ATI, kasi every year mayroon silang anniversary, bawat learning site niya, merong binebenta. Tulad ng mga mushroom, hindi sana gusto kong magkaroon dito. Na makita nila yung kakayahan ng mga special child at adults dito sa Cottolengo. Saka sir, gusto ko rin magka-establish ng nursery ng fruit-bearing trees, nursery ng herbal, saka spice.
Isa lamang si Jovet sa nasa 200 bulag na masahista na naging benepisyaryo ng outreach program ng Kasangga Mo ang Langit Foundation. Para kay Jovet, maganda ang timing ng outreach program dahil medyo mahina ang kanilang kita. Pero ayon kay Jovet, wala na yatang papantay sa pagsubok na hinarap nila noong panahon ng pandemya.
Sa simbahan ng Baclaran po, sir, kami po yung nagmamasahe. Nung nagpandemya po, naapektuhan po talaga kami. Tapos hindi na po kami nakakabalik.
Sa kabila ng kanilang kapansanan, hindi ito naging hadlang para sila ay maghanap buhay at tumindig sa sarili nilang paa.
Minsan mahina ang kita. Gusto po sana namin magmasahe sa pier, sa mga airport. Kahit po mag-upa po kami para po magkaroon kami ng livelihood. Marami pa rin po kasi sa amin na tumatawag na wala pa pong trabaho, eh, may mga pamilya din po. Tapos yun po sa mga company po, call center, pumapasok, ano din po kami, nagmamassage din po kami. Sa mga ano po sana, MRT, LRT station, kung okay lang po, na magkaroon po kahit tagtatatlong therapy sa bawat station.
Naging katuwang ng Kasangga ang Department of Social Welfare and Development sa pamamahagi ng tulong sa mga bulag na masahista.
Mandate natin dito sa DSWD. So regardless ho nung ating araw, panahon, kalamidad man yan, holiday man yan, basta may nangangailangan po tayong mga kababayan, we will be here and we will deliver po sa kanilang mga needs.
Para sa mga taga-DSWD, walang pinipiling araw ang pamamahagi ng tulong kahit holiday man o araw ng pahinga.
Na magpadala po si JR Langit ng sulat po kay Secretary Rex, karakaraka inaksyonan po.
Well, uno po sa lahat, nagpapasalamat po tayo, sir, sa inyong programa, sa inyong foundation, ano, na nalaman po namin yung kanilang mga sitwasyon at kung paano po tayo pwedeng magtulungan to better help them. So kami po ay nalulugod. Nandito po yung ating mga kawani. In fact, nung nalaman po nila na ang isa-serve po natin ay may mga persons with disability, particularly blind. Ang dami ho nila nag-volunteer na papasok daw today. So una po, nagpapasalamat tayo sa ating mga kawani.
At para po sa lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan, makakatiyak kayo na narito lagi ang Kasangga Mo ang Langit Foundation para umagapay.
Magpapatuloy po ang advokasya at commitment po ng Kasangga Mo Langit Foundation. Tuloy-tuloy po ang pagtulong, ang pag-alalay na isinasakatuparan po ng foundation. Sa tulong po ng mga masisipag, ng mga opisyales at staff, lalo na ng DSWD. Palakpakan po natin sila. Lahat po tayo ay may kanya-kanyang paraan kung paano makatutulong po sa nangangailangan. Basta tayo po ay nagkakaisa, mabilis na nagtutulungan sa pangangailangan ng ating mga kababayan.
Tuloy-tuloy na pagtulong ng Lingkod Lapid Kasangga ni Langit Advocacy Mission. Walang tigil, walang pahinga, mula Lunes hanggang Biyernes, linggo-linggo. Katuwang ang inyong lingkod, JR Langit at si Kasanggang Rey Langit. Narito ang limang kwento ng pasasalamat ng mga taong nanawagan ng tulong at nabigyan ng pag-asa dahil sa ating programa. Noong Lunes, iparinig namin sa inyo ang naging panawagan ni John Roy Pundan, 35 years old mula sa Bacolod City. Humihingi ng tulong para sa kanyang maintenance medication matapos ma-diagnose na may pamamaga ng kanyang optic nerve. Pakinggan natin siya.
Ako po si John Roy Pundan, 35 years old, from Bacolod City po. Ako po ay humihingi ng konting tulong. Ako po ay na-diagnose na may uveitis, inflammation po ng optic nerve. Ako po humihingi ng tulong para sa aking maintenance. Ito po ang aking medical certificate na nagpapatunay na ako po ay may uveitis. Ang uveitis po ay nakakabulag. Yung left eye ko po is wala na. Wala na siyang makita. Pero dito may konti pa. Nagpapasalamat po ako kay Kasangga Rey Langit Advocacy Mission at kay Senator Lito Lapid. JR Langit, nagpapasalamat po ako. Maraming salamat po.
Nitong Martes, iparinig namin sa inyo ang naging panawagan at pasasalamat ni Ricketts Luna ng San Mateo, Rizal, ama ni Ryan na may kakaibang kondisyon na Duchenne muscular dystrophy at kasalukuyang may pneumonia. Siya ay nagpapasalamat sa pinansyal na tulong na kanilang natanggap. Naririto ang kanyang mensahe.
Ako po si Ricketts Luna, ama ni Ryan Russell Luna, ay nagpapasalamat sa natanggap na financial assistant ng Kasangga Mo ang Langit by Rey Langit at sa ating buting senador na Lito Lapid. Maraming maraming salamat po sa inyong binigay na pinansyal na tulong.
Nitong Miyerkules, iparinig namin sa inyo ang paghingi ng tulong ni Edna Blanco, 65 years old mula sa Valenzuela City. Siya ay single at walang sapat na kakayahang para bumili ng gamot o magpa-check up. Siya ay na-diagnose na may diabetes at mataas na kolesterol at kasalukuyang humihingi ng tulong para sa kanyang gamutan at konsultasyon. Naririto siya, pakinggan natin.
Ako po si Edna Blanco, taga Valenzuela City. Ako po'y na-diagnose na may diabetes at bad cholesterol, 65 years old, single. Ako po'y walang kakayahang bumili ng gamot at magpa-check up. Humingi po ako ng tulong para sa aking gamot at pa-check up. Maraming maraming, maraming salamat po, Senador Lito Lapid, Kasangga Rey Langit, Kasangga Junior Langit.
Kahapon, Huwebes, iparinig namin sa inyo ang panawagan ni Cherry Abrasaldo, 34 years old mula sa Fairview, Quezon City. Siya ay na-diagnose na may diabetes at mataas na blood pressure. Dahil sapat lamang ang kinikita ng kanyang asawa para sa pang-araw-araw na gastusin, wala silang kakayahang makabili ng gamot. Nananawagan siya ng tulong at umaasang mapapansin ng ating programa ang kanyang sitwasyon. Naririto ang kanyang mensahe.
Ako po si Cherry Abrasaldo. Ako po ay na-diagnose ng diabetes at may mataas na blood pressure. Ito po ang mga laboratory ko. Ako po ay walang kakayahang bumili ng aking mga gamot at mga pang-laboratory. Senator Lito Lapid at Kasanggang Rey Langit at Kasanggang JR Langit, sa inyo pong tatlo, nawa po ay mapakinggan niyo ang aking kahilingan. Maraming salamat po.
At ngayong araw na ito ng Biyernes ay tinugunan din natin ang inilapit ni Roland Simbulan, residente ng Clinicville, BF Homes, Parañaque, ay may sakit na leukemia at kasalukuyang humihingi ng tulong pinansyal para sa kanyang mga gamot. Naririto ang kanyang mensahe sa ating public service portion ng Lingkod Lapid, Kasangga ni Langit.
Ako po si Ronald Simbulan. Ako po ay nakatira sa Clinicville, BF Homes, Parañaque. Ako po ay may sakit na leukemia at humihingi po ako ng tulong ng pinansyal. Nagpapasalamat ako sa Lingkod Lapid, Kasangga ni Rey Langit, Advocacy Mission kina Mr. Rey Langit at Junior Langit At syempre kay Senator Lito Lapid.
Maliit na halaga man ang ating naitulong sa kanila, ngunit nakapagbibigay kahit konting pag-asa. At makakaasa kayo na hindi lamang sila, kundi marami pang iba ang aabutin at didinggin ng Lingkod Lapid Kasangga ni Langit Advocacy Mission. Ito po ang inyong kasangga, JR Langit, sa anumang laban. Kasangga mo ang langit.
Sa bawat pagsubok at hamon ng buhay, sa oras ng karamdaman at panahon ng kahirapan, meron handa maglingkod at maging kasangga ng bawat Pilipino. Matapang at tapat kaysa sa pagbibigay pag-asa sa bayan, sa kapwa at kinabukasan. Ang programa maghahatid ng tulong sa bawat Pilipino nangangailangan. Lingkod Lapid, Kasangga ni Langit.
Kalamidad at sakuna.
Na ang blessing na ibibigay sa atin ay to protect our learners during in times of calamity kasi we cannot avoid that incident if that incident will happen.
Sundan ang dalawang kwento ng kalamidad at sakuna kung saan malaking bagay ang nagagawa ng mga foundations. Ako naman ang inyong kasangga, JR Langit. Hindi tayo makakaiwas sa mga kalamidad at sakuna. Gawa man ito ng kalikasan tulad ng lindol o yung tinatawag na man-made calamity tulad ng sunog. Paghahanda ang kailangan para sa kalamidad na hindi natin pwedeng iwasan. Kaya naman ang inyong Kasangga Mo ang Langit Foundation naisip na magbigay ng hard hats sa bagong Nayon 4.
Kita-kita niyo naman, umulan. When it rains, it pours. So talagang at ang puso ng ating Kuya Rey Langit and the Junior ay para sa ating mga SNED learners. Alam nyo, talagang nakaka-touch kapag ka ang ating binibigyan ng blessing ay ating mga special learners, especially during our Autism Week.
Naging benepisyaryo ng ating mga dalang hard hats ang mga nasa SNED o Special Needs Education. Bukod sa may special silang pangangailangan, ang kanilang classroom ay nasa underground ng paaralan.
Ang nasa isip ng SPTA, paano yung mga anak namin na nasa SNED kung sakali nga na meron tayong kalamidad or sakuna na dumating. Kaya, nung nag-earthquake drill naman, kayo rin yung huling-huling nakakalabas sa building. Dahil sa yung kalagayan ng inyong classroom ay nasa underground.
So inisip namin, lalo na paano yung mga anak namin na nasa underground kung sakali, ano yung kanilang protection kung malayo ang kanilang mga magulang.
Alam po natin na hindi na mapipigilan po ang kalamidad, pero kaya natin paghandaan po ang mga ito. Kaya po isang pribilehiyo para sa aming foundation na makapagbigay ng 100 hard hats po sa ating mga kabataan. Sana po makatulong po ito at nagpapasalamat din po ako sa mga leaders po, sa pangunguna po ni Dr. Maricel Tortosa, sa SPTA President kay Kuya Randy, at sa lahat po ng guro at magulang na patuloy na nagsusulong ng kaligtasan at kahandaan sa ating paaralan. Kayo po ang inyong pong dedikasyon ng aming inspirasyon po. At sa ngalan po ng Kasangga Mo ang Langit Foundation, amin pong ipagpapatuloy ang misyon po na maging kaagapay ng mga paaralan, ng mga guro, at higit sa lahat ng ating mga kabataan. Maraming maraming salamat po.
Sa nagdaang 2 taon, tuwing Biyernes, isang grupo ng mga doktor ang dumadalaw sa Barangay 45A sa Sampaloc, Manila para sa kanilang regular na outreach program.
Ang Barangay 458 po, partner community na namin sila 2 years ago pa. So we started to be their partner community, a partner in terms of their health 2 years ago. So it's part of our program in the UST Hospital, Department of Family and Community Medicine, in which every Friday we visit them, we provide free medical assistance, free home visit, and relief operations. So this is an extension of the hospital to them.
Kaya naman nung nasunugan ng barangay, nanguna rin sila sa pagbibigay ng tulong.
Instead of going to implement a hygiene program for them, dapat po sana magtuturo kami ng sanitation sa kanila. Eh, napag-isipan po ng mga doktor ng UST, ng departamento namin, na ilaan na lang ito na magbigay kami ng konting tulong sa kanila. After all, mas kinakailangan po nila yon sa panahon na to.
Ang binigay po natin ngayon is financial assistance.
Financial assistance po, sir.
Okay.
Pero po last week, ang University of Santo Tomas, the university itself, nagbigay naman po ng mga relief goods sa kanila. So ngayon po, ang hospital, ang UST Hospital at saka department namin, and yung Galax Foundation, nagbigay po sila ng financial assistance.
Okay.
Mistulang extension ng ospital ang barangay dahil 13 residence physicians ang dumadalaw tuwing Biyernes, bukod pa sa interns, consultants at medical clerks.
Yung funds po nito, saan po natin na kukuha po para ipamigay po sa mga beneficiary?
Okay. Sir, yung funds natin dito, so una, may tulong na binibigay ang hospital, budget ng hospital, pero the chunk of the funds nanggagaling to sa department namin. Pag nagkakaroon kami ng mga, we call it in medicine, mga postgraduate seminar, pag nagbabayad ng mga registration fee, yung mga attendees na doktor, yun na, yung kinikita ng mga seminar na to, doon siya napupunta. Yun ang parang working budget. And then at this time, may yung Galax Foundation namin, it is an NGO from Nepal that is also partnering with UST. Nag-donate rin po sila.
Isa si Kagawad Gabriel de Guzman sa mga naging biktima ng sunog sa Sampaloc, Manila na walang nailigtas na kahit anong gamit dahil inuna niya ang kanyang pamilya.
Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong sa amin dito sa barangay. Kung may mga tutulong pa po na ano, pwede po kayong pumunta dito para makita niyo po yung sitwasyon namin. Please lang po, matulungan sana kami about sa mga materials na nakailangan namin. Like bubong or anuman, kahoy, yun lang po. Sa ngayon kasi po, hindi naman po na sinasabi namin na hindi na namin kailangan ng pagkain, pero mas kailangan po talaga namin ngayon is yung mga materials. Sen Lito Lapid, marami pong salamat, Supremo, sa patuloy na pagtulong niyo sa amin dito sa barangay namin, Barangay 458.
Sa pamamagitan ng inyong kasangga, naipamahagi ang tulong na mula sa tinagurian nating Supremo na si Senador Lito Lapid.
Nung malaman po niya na nagkaroon nga po ng ganito sunog rito, immediately minobilize po niya ang kanyang staff. Isa po sa mga executives ni Senator Lito Lapid, si Benji. At sa media naman po na agapay ni Senator, ito po si JR. Langit.
Malaking bagay ang paghahanda sa kalamidad at pag-iingat para makaiwas sa sakuna. Yan ang ating laging paalala sa ating mga kababayan. Pero haplos pa rin sa puso na marami tayong mga kababayan na mabilis at handang tumulong lagi sa mga nangangailangan.
Saan po naibigin ninyo ang isang espesyal na pagtatanghal ng aming palatuntunan?
Nakapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay.
Hanggang sa muli sa ngalan pa rin po ni Rey Langit, ito po si Pareng Rey.
At ako naman si JR Langit.
Laging tandaan, kasangga mo ang langit.
Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.